Encanto doon. Encanto yun doon. Daming tao. Ito, kadaghang pila guys. Asa diri ang ano? Ay, ang pila. Oh guys, ang hirap pala paggabi dito. Kung sa umaga, mahagilap mo pa si Diwata. Dito sa gabi, wala. Oh, siksikan. Un. Yan, yan, yan. Yan. Dami, ang haba ng pila. Ay. May barbecue. Dito yung barbecue. Oh, vlog nga ako, sir. Ay. Dami pang take out. And ito yung Pepsi. Okay. Ang daming tao paggabi dito guys, siksikan. Siksikan kumpara sa umaga. Ang daming tao. Take out pala ang pila. Doon pala ang pila sa take out guys. Walang fried chicken, sir? Walang fried chicken?
Meron natin.
Ah, meron na.
Drinks dito. Diretso lang.
Eh. Dami. Ay, ang daming tao. Yan pala isang container.
So maraming maraming salamat sa inyo sa inyong pagtitiwala. Maraming tao na pumunta rito, iba-ibang lugar at dumarayo rito. So hindi nakakapagod.
Ganyan kadami ang pila. Yan. Ang daming nagtitinda dito sa labas. Ang daming ice cream. Mas grabe pala ang vendor dito paggabi. Maya-maya ay pupunta tayo kay Encanto. Videohan mo natin itong pila ni Diwata. Ano?
Dito yung ano. Oh. Ang dami. So, ganyan pala kahaba ang pila. Tapos ganito din kadami ang mga vendor dito paggabi. Grabe guys. First time ko pumunta dito ng gabi. So ito yung dulo. Uy, may mangga pa. Kanong mangga te?
Ito po 70, 25, 40.
May mangga pa dito. So ito na yung last na pila guys.
Di na taas karon.
Ayan.
Kung labay di maabot lagi dito. Walay eme. Lokoy bako.
Ito yung last na pila tapos sa loob na yung iba. So, sa loob yung napakadami. Ito yung dulo.
Ay tuyok pa na.
Oh.
Bako.
<laughs> Ayan.
Mura na ka na.
Ayan, ganyan kadami yung pila. Ma'am, iba yung pila ng chicken? Iba ang pila? Ah,
Hindi lang naman po.
Oh, nandyan na yung kasama ko, eh, nakapila.
Ito yung ano eh.
Ito yung dulo.
Pero kasi hindi nila alam na overload yan. Kaya pila lang.
Ah, hindi nila alam. Walang nag-guide dito. Ayan, may dumating na mga ano guys, bago. So guys, nandun yung sinasabi na Encanto. Doon banda. So mamaya tatawid tayo doon kay Encanto Pares. Ayan siya. Dito. Ayan, mao ni ang dulo guys. Diri ang dulo. Tapos paikot yan doon sa loob. Maya-maya may ano, so ang fried chicken ang mabagal ang pila kasi nga nauubusan ng stock. So ayan, ang daming vendor pala dito. Mas madami pag sa gabi. Ang daming vendor sa labas, mga vendors. May siomai, ice cream. Ayan. Dami guys. Tapos tingnan mo, sa umaga wala masyadong motor dito, sa gabi. Ayan, ratsada na ang mga motor. Kanya-kanya ng park kasi nga walang clearing paggabi. So ayan, dito yung dulo guys. Ito yung dulo. So maglakad tayo dun. Doon. Ayan.
Yan.
Wait lang, madam, ha.
Ah, sige na.
Kain ko lang yung boss namin.
Andiyan.
Order kay Boss Richard.
Pag take out pala, mabilis. Kasi wala masyadong pila.
Marami order kay Boss Richard. Oo naman. Hindi. That's siyempre kasi ako sa
Naka-break si Madam Diwata.
Po?
Naka-break.
Ano po, pahinga na siya. Maghapon magdamag siya dito.
Oh.
Kanina.
Tulog na siya.
Inabot siya ng mga alas 8 siguro. Hanggang alas 8 kagabi.
May vlogger kanina.
Lagi naman, ma'am. Araw-araw may vlogger dito.
Ilan sa'yo, ma'am?
Pinilip ko na eh.
Ah, may rice, ma'am. Confidential na po yun. Hindi po kami.
Break time na sa Diwata. Galing ba kayong Batangas, sir? Hindi nga. <laughs> Ayun, galing pa silang Batangas.
Halika te, sige.
Hi, sir. Anong channel mo, sir?
Tayo, picture tayo. Hello.
Hi, shout out kay Lily Barro.
Shout out daw kay Lady Barro. Shout out po.
Attire mo talaga yan, sir.
Ah, po.
<laughs>
Ay, shout out po sa inyo. Kapampangan official here. Kumusta po kayo, guys? Ayan po guys, nakaano po lahat. Ayan.
Saan ka pa galing, sir?
Galing pa ako ano, Caloocan po, Caloocan.
Ah, Caloocan.
Caloocan po tayo.
Ayan, sa Caloocan pa galing.
Shout out pala sa mga taga Caloocan dyan. No? Tingnan mo yung pila rito, ang haba.